Mapagpalang araw mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang Kuya Nanding M ang tuloy-tuloy na nagbabahagi ng mga karanasan, mga kwento at mga pagninilay na sana'y kapupulutan natin ng aral. Ang ibabahagi ko ngayon at pagninilayan ay mula sa unang sulat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 3, verses 12 to 13. Palaguin nawa at pag-alabin ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa at sa lahat ng tao, tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Kung ito ang mangyayari, palalakasin niya ang inyong loob. Sa gayon, kayo'y mananatiling banal at walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos at Ama hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Hesus, kasama ang mga hinirang niya. Ang salita ng Diyos, salamat sa Diyos. Ang nais kong nakatawag pansin sa akin at sa tingin ko ay magandang ibahagi ang salitang palaguin. Kalimitan sa ating pagdarasal, naghahanap tayo kung papaano tayo palalaguin at bibigyan ng katugunan ang ating mga panalangin. Kaya napakahalaga sa buhay panalangin ang regularity, may consistency, at merong pagmamahal sa pakikipag-usap sa Diyos. Ang paglago ng ating pananampalataya ay nakabatay sa ating interest at pagmamahal sa pakikipag-usap natin sa Diyos. Hindi tayo ang naunang magmahal at nakikipag-usap. Nais ng Diyos na kausapin tayo sa ating pang-araw-araw na buhay. Mahalaga lang ang pakikinig at paglalaan ng oras sa katahimikan upang pagnilayan ano ang nais sabihin ng Diyos sa akin Halimbawa dito sa salita ng Diyos, ano ang mensahe ng Diyos sa atin dito? Meron din sa mga pangyayari, mga aktibidad at mga liturhiya. Ang lahat ng diyan ay isang pamamaraan kung saan ang Diyos ay nakikipag-usap sa atin at nais niyang palaguin ang ating pananampalataya. Katulad rito ng ginawa ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika, ang kanilang pag-ibig ay nanggaling sa pag-ibig ng Diyos sa kanila. Nag-aalab ang kanilang pag-ibig dahil meron silang pakikipag-ugnayan sa Diyos. Malakas ang kanilang pananampalataya at lumalago ang kanilang ugnayan at maganda ang kanilang pakikitungo sa mga tao dahil sa pag-ibig ng Diyos na nadarama nila. Kaya ang call to action palagi dito, maglaan tayo ng oras sa pananalangin. Maglaan tayo ng panahon sa katahimikan, sa pagninilay at pakikinig sa Diyos. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, makapiling ka nawa sa pagdating ng takip silim at maging aming kasama sa paglalakbay upang mag-alab ang aming puso ng may bagong pag-asa. Tulungan kaming makilala ang iyong pakikipiling sa amin sa pagbabasa namin ng banal na kasulatan at sa aming paghati-hati ng tinapay. Ikaw na nabubuhay kasama ng Ama at ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen.